Hindi maiwasang mangamba ni Saldi tuwing nakatatanggap ng mensahe at tawag sa hindi kilalang numero. Aniya, inaalok siya ng mga ito na mag-invest at mag-loan sa samot-saring kumpanya.
By phone lang eh. <laughs> Okay lang sana kung personal. At least magkakita kami, mag face to face kami, ganon, di ba? Hindi naman sa delikado, pero sa akin kasi, sigurista lang, ganon.
Isa lang si Saldi sa mga nakakatanggap ng mga umano'y bogus na alok sa mga text messages na ikinababahala ng Securities and Exchange Commission.
Sabi natin, hindi maiiwasan yung pangungutang siguro, pero iwasan natin yung pagtangkilik dun sa mga online lending applications na hindi rehistrado kasi sila yung malalakas ang loob actually na mag
Nangya.
harass, oo, na mang-harass, mag-unfair debt collection practices kasi wala sila, they don't have anything to lose.
Upang mailayo ang publiko sa mga ganitong modus, ipinakilala ng ahensya ang mas ligtas na paraan ng pangungutang. Ito ang crowdfunding.
So napakalaking bagay ho nito na impormasyon na i-require rin sa inyo ng mga crowdfunding intermediaries. So, it would help a lot if you are already a corporation. But sa gaya nga ng na-mention ko, the crowdfunding intermediaries could hope na assist even an individual businessman to raise capital.
Other than lending companies, you can look into the crowdfunding platform at crowdfunding services to be able to find other options for your business capital.
Ang crowdfunding ay isang paraan ng paglikom ng pondo para sa isang negosyo galing sa publiko na gusto ring mag-invest. Upang matiyak na lehitimo ang investment company, inilatag rin ng SEC ang checklist para rito. Maaari rin daw masuri ang listahan ng mga ito gamit ang inyong mga cellphone gamit ang isang application. Isa sa mga target ng SEC na makinabang dito ang mga MSMEs na naghahanap ng kapital sa mga nais magnegosyo. Sa ngayon, tatlong SEC licensed crowdfunding intermediaries pa lang sa bansa ang nag-aalok ng crowdfunding. Isa lang ang crowdfunding sa mga tinalakay sa roadshow ng Office of the Advancement of Strategic Investments on Capital Formation for MSMEs and Startups sa Baguio City.
There is good debts and bad debts. So when you borrow too much, it becomes bad, right? So it's important to know and manage, to know your financial health so you can manage your borrowing risks wisely.
Napanatag ako kasi tignan mo nandyan si SEC, di ba? Government agency yan, di ba? So, ibig sabihin, yung in-endorse nila na Organization is under sa kanila. Kaya kung sakaling nabulilyaso ka, si SEC ang pupuntahan mo. Di ba? Yun yung, kasi in-endorse nila eh.
Bukas naman ang tanggapan ng SEC sa mga katanungan tungkol sa crowdfunding at maalalayan pa ang mga MSMEs sa bansa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.